Lawak ng kalsada dito, lawak ng lupa dito, no?
Master, ah, doon ang magandang punta, no? Yung sa may mga tower-tower ng...
Yun. Yun nga, yun dun nga, yun. Ang sinasabi ko sa'yo.
Pwede pumunta doon.
Oo, pwede.
Ito ba yung pinunta nila yung may kinuhang ulo ng baka?
Hindi, kuya.
Sa ano yun?
Saglit lang, kuya. Oo. Parang, oo.
Clips Row.
Saan tayo?
Dito, kuya, dito tayo sa kaliwa.
Ano, ang ganda nga, oh. Puta.
Pwede naman tayong umistop dito, kuya, eh.
Oh, stop muna tayo dito.
Oo nga no, ang ganda ng view.
Oh. Stop ka muna, kuya. Mag-video-video tayo. Yun, yun ang, hindi ko pa napupa.
Tabi mo, kuya. Tabi mo. Yan, para ano.
Ah, tama na, pwede na yan.
Okay na ba? Okay na ba yan?
Mm-mm.
Ang ganda!
Pwede ka naman mag-video dito, ha. Pwede ka naman mag...
Ay, bitin!
Nandito ang mga terrorist. Yun, doon yung porta doon kabayan, no? Yun doon, no? Doon.
Picturean mo nga ako dito.
Ayun, sa baba pala ang daan.
Picturean mo nga ako.
Saan? Akin na.
Yung cellphone mo.
Okay na.
Napicturean mo rin ako.
Dalawa kayo, kuya, oh.
Isa lang muna para ano, pang cover po to.
Hmm, sa'yo muna. Ang ganda ng view.
One, two, three. Isa pa.
Kunin mo lahat ng view.
Oo nga, ah. One, two, three. Yan. Kuya, ikaw. O, ikaw ba yung hawakan mo muna? Mag-video ka dyan. Ay, upload natin.
Ito yung mga lugar na beautiful.
Ang ganda pati ng araw.
Mga tanawin. Yan, nandito kami sa countryside. Countryside.
Hindi ko alam kung saan ang daan ito eh. Parang dito sa baba eh.
This one. Ang ganda ng bundok sa bundok.
Yan ang pagkain ng baka. Yan ang pagkain ng baka.
Ano pagkain ng baka, oh.
Yan.
Yan.
Yan. Pagkain ng baka yan pag sa winter. Ang lalaki ng baka oh. Hadlo, roti, maro. Tapos, kaganda eh. Hmm? Para mas maganda. Hindi ko alam. Hindi ko sure kung yun yung napuntahan namin eh. Ang ganda dun oh. Mga baka. Ang daming mga baka. Ang ganda ng view. Wow. Amazing. Laki ng baka. Baka dito. Ang ganda. Oh my God. Lawak. Shit, man. Ito pagkain ng baka yan pag summer, pag winter.
Ang ganda. Kaganda ng view. Ano yan? Hindi ko alam kung pwedeng pumunta dun eh. Ang ganda.